At patok naman ang naging gimmick ng isang gasolinahan sa Panacan, Davao City matapos silang mag 12-12 sale ngayong araw. Ang mga motorista, dinumog ang kanilang pakulo. Yan ang ulat ni Jason Namisola ng PTV Davao.
Mag-iisang taon ng delivery rider si Moises. At bago siya bumabiyahe, nagpapagas muna ng 100 hanggang 200 pesos. Hindi niya kayang mag full tank dahil kailangang magtipid. Pero nang malamang may 12-12 promo ang isang gasoline station sa Panacan, Davao City, maaga siyang bumangon at pumila. Yun nga lang, lagpas na siya sa oras. Kaya't hindi na ito naka-avail ng 12 pesos and 12 centavos per liter na promo si Moises. Pero malaki pa rin ang natipid niya dahil 38 pesos and 88 centavos per liter lang ang kanyang nabayaran. Sa halagang 150 pesos, full tank na ang motor ni Moises para sa buong araw na paghahanap buhay.
Kay mahal ra ba ang gasolina ron? Una ni abil jud ko aning kuan ilahang opening.
Pero nag-deliver na ka gikan, sir, or karon pa?
Mag-deliver pa. Ah, magkuan pa, magsugod pa lang kay gamay na lang man ang gasolina <laughs> gud.
Masaya rin kahit hindi na nakaabot sa cut-off time si Perla. Anya, alas 11 pa siya ng gabi, pumila para makasigurong maka-avail sa promo. Pero dahil sa haba ng pila, hindi na ito nakaabot sa cut-off. Gayunpaman, ang 1,500 na budget niya sa pagpapagasolina, 700 pesos na lang ang binayaran niya. Wala na kani uli.
Wala na, kay mga pulihan man. <laughs> Eh, musingit man sila kung imuhang biyaan. <laughs>
So dako gining tabang para sa imuha.
Ay yes, dako kaayong tabang.
Ngano man?
Siyempre, daghan kog ma-travel kay barato ang akong kuha sa gas nako.
Ayon sa tagapamahala ng nasabing gasolinahan, ngayong araw ang kanilang grand opening.
Actually, sir, walay profit for this. Pahalipay lang gyud siya. Today, we're celebrating among grand opening here sa Eagle Panacan, located near the airport. So, 12-12 na mo siya gitunong kay, of course, murag nakasanayan sa mga tao na 12-12, 11-11, na mga promo. So, giisip namo na, okay, why not make the price also 12-12?
At hindi din nila inakalang dadagsain sila, kaya malaki ang kanilang pagpapasalamat. Sa kanilang promo kasi, simula alas 8 hanggang alas 8:30 ng umaga, 12 pesos and 12 centavos lang kada litro ang lahat ng klase ng petrolyo. Pagtungtong naman ng 8:31 hanggang alas 11 na tanghali, 38 pesos and 88 centavos na kada litro ang presyo ng petrolyo. Balik normal naman ang kanilang presyo simula alas 11:01 ng tanghali. Humigit kumulang, nasa 150 ka mga sasakyan sa parehong two-wheeled at four-wheeled vehicles ang nakabenepisyo sa gasoline price sale ngayong araw. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Bayan.